Barikada laban sa mining. Yan ang tugon ng mga taga Dupax, Nueva Vizcaya, lalo na tila agresibo ang Marcos administration na palawakin pa ang pagmimina sa bansa. Sa ibang balita, mga taga-Tacloban, kinikwestiyon ang proyektong Causeway dahil sa posibleng korupsyon at koneksyon kay Zaldy Co. At red-tagging at harassment sa isinagawang International Solidarity Mission, kinundina ng human rights groups. Yan at iba pang balita ang ating tutukan sa ALAB. Maalab na pagbati, Pilipinas. Protesta at barikada laban sa pagmimina ang inilulunsad ngayon ng mga magsasaka at katutubo sa Northern Luzon. Nitong Agosto, nagbarikada ang mga katutubo sa Mankayan sa Benguet laban sa pagmimina ng Crescent Mining and Development Corporation. Nitong October twenty naman, muling itinayo ng mga magsasaka sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya ang barikada laban sa pagmimina ng Woggle Corporation, subsidiary ng Metals Exploration P L C, isang British-owned company. Una nang tinangkang alisin ng mga pulis kasama ng mga ahente ng kumpanya ang barikada nila noong October seventeen.
Nakakagalit ba na kami yung surface owner, matagal na kami dito, pinanganak na kami dito, tapos kami pa yung kinawawa. Bakit yung korporasyon na yan ay patuloy pa rin na nag-operate, tapos sila pa yung parang mas powerful kaysa sa amin na mga residente dito?
Ang pinagtataka ko lang po kasi ma'am, ang pinapanigan ng korte po eh ang Woggle. Doon po kami nagtataka kung bakit.
Kaya namin ito pinagpapatuloy ang pagbabarikada, pagpapakita ng pagtutol, pagpapakita ng pagkalinga at tunay na pag, uh, pagmamahal, hindi lang po sa kalikasan natin, lalong-lalo na po ito pa'y usapan po ng buhay at kabuhayan.
Pati ang local government unit sa Nueva Vizcaya naglabas na ng pahayag ng pagtutol sa large-scale mining sa probinsya. Idiniklara rin ng Barangay Munguia sa Nueva Vizcaya na persona non grata ang lahat ng representante ng Woggle Corporation. Para sa mga residenteng apektado ng mining projects, tama lang na iprotesta nila ang pagmimina sa kanilang lugar, lalo na raw at tila desidido ang Marcos administration na palawakin pa ang large-scale mining sa bansa. Sa katunayan, sa ginanap na Chamber of Mines Conference, nangako si Pangulong Marcos sa mga dayuhang kumpanya na papabilisin ng pamahalaan ang pagproseso ng mining applications.
Hindi na nakakagulat at inaasahan naman namin sa kalikasan na kanyang gagawin. Bakit? Dahil katangian talaga ng gobyernong Marcos na ibenta ang ating mga natural na mineral, natural na kayamanan sa mga dayuhan at interes din to ng kanyang pamilya. Ang pamilya niya, mga Romualdez, ang pinsan niya, ay napakalaki ng uh, investment o ang laki ng kanilang interes sa pagmimina.
Dagdag ng grupo, hindi lang basta pagkawasak ng kalikasan at kabuhayan ang epekto ng large-scale mining, kundi ang pagsuko ng rekurso at patrimonya ng bansa sa dayuhang pagmimina.
Ito yung sinasabi nating pagwasak sa pambansang patrimonya kasi yung bagay na dapat gagamitin natin, halimbawa yung mineral natin, yung copper, yung iron, yung gold, na sana'y magagamit natin para mag-industrialize, para magtayo ng sarili natin paggawaan ng mga traktora, paggawaan ng mga makinarya, ay hindi napupunta sa ganitong uh, kapakinabangan ng masa, kundi napupunta lang siya uh, para i-export bilang hilaw na material, uh, bibilhin ng napakamura para lang makinabang yung mga may-ari ng mining companies.
Patunay daw nito ang kakapirma lang din ng mga batas tulad ng Enhanced Fiscal Regime for Large-Scale Metallic Mining Act at Amending the Investors Lease Act, mga batas na pabor sa mga dayuhang kumpanya.
Bilang residente at bilang mamamayan ng Pilipinas, kami yung nandito eh. Uh, teritoryo natin to, kaya ipaglalaban natin to. Hindi natin hahayaan yung mga dayuhan, yung mga taga-ibang bayan na sila yung maghari dito.
Kaya para sa mga residente ng Nueva Vizcaya at iba pang komunidad na may large-scale mining projects, magpapatuloy ang barikada hanggat nananatili ang banta ng mapaminsalang pagmimina.
Ipagpapatuloy namin yung pagbabarikada kasi ayaw namin na mamina itong lugar namin na napakaganda.
Ang iniisip po namin ay yung future ng kabataan. Sila po ang magmamana dito at hindi po ang Google Corporation po, ma'am.
Sa Vigan City, nagmarcha ang mga pare kasama ang iba't ibang grupo kontra korupsyon at dinastiya. Panoorin ang ulat ng Northern Dispatch.
Mahigit isang libo ang dumalo sa prayer rally na pinangunahan ng Archdiocese of Nueva Segovia sa Vigan City nitong October nineteen. Panawagan ng mga pari at mga progresibong grupong dumalo, panagutin ang lahat ng sangkot sa korupsyon sa pamahalaan. Ito ang unang pagkilos sa lalawigan mula nang pumutok ang kontrobersiya ng flood control projects nitong Agosto. Isa sa mga tampok na panawagan sa mahigit isang kilometrong marcha ang korupsyon umanong nagaganap lalo na sa pondong nakalaan para sa mga magsasaka sa probinsya. Para sa grupong koalisyon Ti Manalon Ken Mangalap ti Probinsya ti Ilocos Sur, sa laki ng pondong natatanggap ng mga L G U, kakarampot lang ang naibabahagi sa magsasaka kabilang ang tobacco farmers. Maanomalya raw kasi ang paggamit ng excise tax mula sa tabako, kaya hindi ito napakikinabangan ng mga magsasaka roon.
Malinaw ang tanong, nasaan ang pondo?
Ang Ilocos Sur ang nakatanggap ng higit sixty percent ng kabuuang seventeen billion pesos na pondong pansuporta sana sa tobacco farmers mula sa Republic Act seven one seven one noong twenty twenty-four. Kaya para sa mga dumalo, mahalagang patuloy na manawagan para sa hustisya, transparency at pananagutan sa nagaganap na korupsyon sa pamahalaan. Kaakibat nito ang panawagan upang ipagbawal ang political dynasties na ayon kay Brother Oscar Reyes, tagapagsalita para sa nasabing aktibidad, ay isa sa mga ugat ng katiwalian sa bansa.
Uh, maysa kiddaw mi apo ket isu kuma iti panakaited iti accountability. Panak iti accountability kadagiti nga paspasamak. Adda kuma iti maaramid nga uh, agpaypayso nga proseso nga tapno ma, ma, makita ken ma maamuan iti amin no ania talaga ti paspasamak kadagitoy nga proyekto.
Dumalo rin sa prayer rally ang ilang youth leaders sa Ilocos Sur. Isa sa kanila si John Joseph Pula, coordinator ng Integral Youth Ministry sa isang parokya sa Santa Catalina. Para sa kanya, mahalagang manawagan para sa pananagutan ng pamahalaan dahil makakaapekto ito sa kanilang kinabukasan.
As in talaga nga negative D J kakuan nga negative nga epekto na ket detoy poverty. Kahirapan talaga. So since um, maysanak met nga agtutubo, kaya't ko met nga ilaban tapno mawakasan ken ma-achieve tayo D J S D G nga zero poverty.
Ito si Divine Miranda kasama ang Northern Dispatch at Tignayan Productions nag-uulat para sa ALAB.
Sa Tacloban City, tutol ang mga progresibong grupo sa proyektong Causeway, hindi lang dahil sa pinsala nito sa kalikasan, kundi dahil din sa mga alegasyon ng korupsyon at koneksyon kay Zaldy Co. Panoorin ang aming ulat. Imbestigahan ang maanumalyang Cancabato Bay Causeway Project sa Tacloban City. Ito ang hiling ng mga progresibong grupo hinggil sa proyekto, lalo na't isiniwalat na kontraktor ng five billion peso project ang SunWest Corporation na pag-aari ng angkan ni Zaldy Co. Kabilang sa mga nagpapaimbestiga si former Bayan Muna Party List Representative Attorney Neri Colmenares.
Hindi lang ito issue kasi ng pagnakaw ng pondo ng bayan, kundi ang pag-divert ng pera na para sana sa libreng edukasyon, libreng gamot, libreng paggamot, at uh, pabahay sa marami nating naka, mahihirap na kababayan.
Matagal nang tutol ang mga grupo sa Tacloban sa pagpapatayo ng causeway. Bago pa man pumutok ang mga issue sa korupsyon, binira na nila ang D P W H dahil hindi raw nagpresenta ang ahensya ng Environmental Impact Assessment at Environmental Compliance Certificate. Hindi lang din causeway ang planong itayo sa Cancabato Bay. Nakasaad sa land use plan ng Tacloban City ang planong reklamasyon sa malaking bahagi ng Cancabato para gawing commercial area. Ito ay kahit na idineklarang marine protected area ang Cancabato Bay.
Harani na matapos ang causeway, harani liwat magubaan cancabato Bay. Magkaunahuna kung tayo tada posisyon nga magkamayada man mga project nga sugad hini. Hunahunaan liwat nira epekto hit mga tao nga ani naukoy. Tagan nira hin benepisyo nga diri madili ay la kang panmatagalan kung nga solusyon.
Pangamba ng mga taga-Tacloban na sinalanta na noon ng Super Typhoon Yolanda, mas lalala ang pagbaha at posibleng epekto ng mga bagyo sa hinaharap.
Diyan napupunta yung tubig baha ng Tacloban. Kapag tinabunan natin yan, mawawala lahat yan. So we are scared na mas babahain kami. Dadami magkakasakit sa Tacloban. Yung plan na commercial business district, it's going to create more problems than it solves. This is not what the people of Tacloban need. Kailangan natin tanungin, sino ba talaga yung makaka-benefit sa development na to?
Kapansin-pansin na rin ang pinsala ng Causeway Project sa Cancabato Bay. Lumiliit at humihina na raw kasi ang huli ng mga mangingisda rito. Kung matuloy ang causeway hanggang sa reklamasyon, pinangangambahan ang tuluyang pagkamatay ng buhay at kabuhayan sa Cancabato. Ayon sa mga progresibong grupo, habang mailap pa rin ang pananagutan mula sa mga kurakot sa gobyerno, patuloy ang mga mapaminsala at maanumalyang proyekto gaya ng Cancabato Bay Causeway Project. Kaya naman hindi rin daw sila tumitigil sa panawagang sugpuin ang korupsyon, hindi lang sa Tacloban City, kundi sa lahat ng panig ng Pilipinas.
Dapat magkaisa tayong imbestigahan ang lahat ng projects na ito dahil pera nating lahat ang nawaldas dito. Dapat lahat na Luzon, Visayas, Mindanao, titingnan. Lahat ng distrito, lahat ng kongresista at senador. Dapat national na ang investigasyon at hindi lang piling probinsya.
Ito si Neil Eco, nag-uulat para sa ALAB. Kinundina ng human rights groups ang presensya ng state forces at panre-red tag ng N T F L C A C sa isinagawang International Solidarity Mission sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bakit wala dapat ang presensya ng militar at pulis sa isang civilian activity? Alamin yan sa Rights Watch.
Red-tagging ang sagot ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sa inilunsad na International Solidarity Mission sa Rizal, Mindoro, Leyte at Negros. Ito'y matapos madokumento ng mga delegado ang operasyon ng militar at pulis sa mga komunidad. Napag-alaman din nila ang mga kaso ng land grabbing, pagpapalaya sa mga magsasaka at katutubo, at pagkasira ng kalikasan. At kahit sa mismong Solidarity Mission nga, nasaksihan ang panghaharas ng mga sundalo at pulis.
Ang nilalayon ng International Solidarity Mission ay mapakita yung other side of the story. Gustong ipakita dito yung mga pananaw, yung mga kwento at boses ng mga isinantabi, no, ng gobyerno. At ito yung karanasan ng mga magsasaka at katutubo.
Tampok sa findings ng mission ang mga isyong hinaharap ng komunidad, gaya ng pagtatayo ng Kaliwa Dam sa Rizal, pagpapalayas at harassment ng Peaceland Corporation sa mga katutubo sa Mindoro, Cancabato Causeway Project sa Leyte at palm oil plantation sa Negros. Kinundena ng human rights groups ang presensya ng militar at pulis habang isinasagawa ang International Solidarity Mission. Isang paraan daw ito para pigilan ang mga pagtitipon na magsisiwalat sa totoong sitwasyon ng mga komunidad.
Gusto nga nila itago yung katotohanan, no, na hindi makita ng international community na nagtutuloy-tuloy yung mga paglabag sa karapatan ng mga magsasaka, katutubo at whole communities ito. Ay, yung presensya ng mga sundalo sa komunidad violates, uh, one, sa domestic law, yung civilian supremacy.
Para kay Sunny Sinigmayon, katutubong Mangyan Iraya at biktima ng pangharas ng Peaceland Corporation, makatwiran ang paglulunsad ng International Solidarity Mission.
Huwag lang gambalain yung mga gustong tumulong ng mga bisita mula sa iba-ibang bansa. Hindi ko kinakatakutan yan dahil po wala po kaming ginagawa. Wala pong ginagawa yung mga bisita natin. Bagkus po sila ay tumutulong, um, nagbibigay ng aral para po lumaban kung paano gawin ang uh, pangkarapatan pantao.
Kinundena ng grupong Karapatan ang mga programa ng pamahalaan gaya ng National Action Plan for Unity, Peace and Development. Isa raw sa mga layunin nito na pigilan ang international solidarity effort sa bansa. Binigyang diin ng grupo na isang fundamental right ang international solidarity.
Ang international solidarity has always been there. Uh, siglo na ang binibilang natin ang pakikiisa ng mamamayan, aping mamamayan sa isa pang aping mamamayan. Naniniwala kami na may karapatan ang lahat ng mamamayan na makiisa, no, sa kahit sinong aping mamamayan.
Dahil parang napakahirap panagutin ng mga korap na opisyales, what if tulungan na nating mag-imbestiga ang I C I at Ombudsman? Laro tayo. Bring me your S A L N. Game? Game na! Panoorin ang aming balita with feelings!
Sa panahon ngayon na whiz ang tiwala ng taong bayan sa mga nasa pwesto, super kailangan daw na maging transparent ang mga nasa gobyerno. At isa sa mabisang paraan para makitang walang tinatago ang mga opisyal ay ang pagsasapubliko nila ng kanilang S A L N. Ano nga ba ang S A L N? Ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ay isang dokumentong dapat sinasubmit ng public officials kada taon. Dito nila dinedeklara ang kanilang yaman, pag-aari, mga negosyo at business connections, pati ang listahan ng mga kamag-anak nilang nasa gobyerno. Sa pamamagitan ng S A L N, makikita ng publiko kung gaanong kayaman ang isang opisyal at kung saan niya kinukuha ang kanyang yaman.
This way, matitiyak na simple lang mamuhay ang government officials. Lifestyle check, kumbaga. Pero alam nyo bang sa ilalim ng Duterte administration, nilimitahan ang access ng publiko sa S A L N?
Marami din ho sa atin maghilig magdamit ng mga signature. Pero may sinasantabi yung ibang pangangailangan.
Tama.
So sino tayo para sabihin na bakit yan ang mga bags Louis Vuitton?
Ay, ambot sa imo ya. Ngayong tinanggal na ng bagong ombudsman ang mga restriksyon sa pagkuha ng S A L N, hinamon ng marami ang government officials na ipakita na ang kanilang S A L N.
Challenge accepted.
May mga ilan ang kumasa sa S A L N Challenge gaya ng mga progresibong representatives mula sa Makabayan Bloc. Lumabas na ilan sila sa may pinakamababang S A L N sa mga kongresista. Ayon kay Renato Reyes ng Bayan, matagal nang ginagawa ng Makabayan na minimum wage level lang ang tinatanggap na sweldo ng mga kongresista nito. Yung iba, inilalaan sa staff at sa mga aktibidad ng party list. Sa ganitong paraan daw, na ipapakita na posible ang isang kongreso na may mga mambabatas na nagseserbisyo kahit hindi mataas ang sweldo.
Ko pa rin ginagawa ang red tagging at ilagay sa panganib ang buhay ng linaw na ang budget na ito ay piyesta para sa mga kurakot.
Nakafocus sa pagpapabuti ng bayan at hindi para magpayaman. Mabuhay! Ang tanong, kakasa ba sa challenge ang matataas na opisyal ng gobyerno, lalo na yung mga sangkot sa pangungurakot? Hmm. O siya, hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita't pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako po yung nakasama si Neil Eco. Maraming salamat sa panonood ng ALAB. Huwag niyo pong kalimutang i-follow at mag-subscribe sa aming social media pages. At para sa iba pang alternatibong balita, pumunta lang sa aming website altermedia dot net. May mga kwento o komento ba kayong gustong i-share? Mag-message lang po kayo sa amin. Hanggang sa susunod, bye-bye!